Magandang araw mga kalingap.
Isa namang mapagpalang araw sa ating lahat.
Welcome back po sa aming munting channel.
Ako si Mick.
Ako naman si Agnes at kami po Mick Agnes Vlog.
At kami po ang Mick Agnes Vlog. Ayo!
Matulungin sa
Ayo!
Maayong buntag, Abet.
kanyang pamilya, kasama niyang gumagawa ang mga basehan
Magandang umaga, ma'am.
<laughs>
Kay lapit ng kanilang
Ay, ang aso. Bet, masipakon ta sa imong iro.
Ma'am.
Mama.
Ayan.
Hello. Ito, mga kalingap.
Boss?
Hello, good morning.
Good morning, sir.
<laughs>
Good morning, ma'am.
Hi.
Ito pala si Abet, mga
<laughs>
Naan na po
kalingap.
Oh.
lagi mo?
Ano, maghatid kami bugas.
Oh,
Salamat po.
dating OFW.
Salamat po.
Kuan, pabigas ni Ma'am Marilyn Chang.
Dati ni siyang OFW.
Thank you. Thank you, ma'am.
Ihatod na mo sa imo para ano.
Thank you so much.
Ipakilala mo muna si Abet. Dati ning
Ito pala si ano si anong pangalan mo, tunay?
Nagdala pa ako ng ano.
oh, <laughs> naglinis.
Sa pangalan mo tunay?
Si Maribit po, Dagon.
Oh.
Maribit Dagon, isa dati OFW tapos umuwi kasi ano walang mag ano doon sa anak, aruga sa anak niya na isa kasi ano ito eh
Single mom.
single mom.
Yes, sir.
Tapos umibig at nabigo.
Yes, ma'am.
Umibig sana pero bigo pa rin.
Hindi, pinagkwartahan.
Oh, pinagpirahan.
<laughs> Pinagpipirahan lang.
Pinagpirahan lang ng lalaki kaya kawawa nga mga kalingap.
Oo. Oh.
Opo. Tapos,
Garden na lang si Abet ngayon na titinda ng mga gulay, ganyan.
Nag-garden, oo. Nagtitinda siya ng mga gulay.
Minsan nagmamanicure. Oh.
All around.
Kaya, hello, Ma'am Marilyn Chang,
Maraming
ay,
isa po sa ano natin,
salamat.
nakaganito pa ako. Sorry po.
<laughs> Okay lang.
isa po sa ano natin, sa beneficiary natin sa pabigas mo.
At
Dating OFW, isang ano, single mom. Ngayon, nandito na, umuwi siya ngayon dito kasi kawawa yung anak niya nag-aaral. Ngayon, nag-ano lang siya, dyan lang sa nag-gardening na lang.
Garden.
Yun na lang ano niya ngayon sa kanyang bali hanap buhay niya ngayon.
Kanyang mga hanap buhay. At tinitinda niya yung mga gulay.
Tinitinda niya mga tanim niya na gulay, ganyan. Siya, kaya ito rin, ibibigay namin ng Mama Marilyn Chang yung pabigas mo na ano. Yan, anong masabi mo kay ano, Mama Marilyn Chang?
Salamat po.
Mama Marilyn Chang.
Ma'am Marilyn Chang, salamat po sa bugas na bigay nyo. Pati na rin po sa nagdala rito ng bigas.
You're welcome.
Salamat. May bigas na rin ako ngayong 2 linggo to.
<laughs> Yung anak mo,
Nagtatrabaho muna, ma'am, kasi hindi ko
Wala, nag-stop sa pag-aaral.
hindi na siya nag-aral.
nakapag-stop muna kasi wala pang pera.
Hirap.
Mag-ipon muna kami para next year makapag-aral po.
Mag-college na siya. Hirap talaga.
Okay.
Saan ngayon nagtatrabaho?
Sa Piskid.
Ah, hirap nun.
Ayoko sana siyang magtrabaho muna kasi bata pa, pero kailangan eh dahil sa hirap ng buhay.
Lalaki ba yun?
Yun nga.
Lalaki ang anak mo na?
Oo, lalaki.
Oo. Ayan, si Barbie.
Sabi, pagdating ng pabigas ni Ma'am Marilyn Chang, hinatid kasi ni Ambassador Rhea yan. Tapos hinatid ni Kalingap Awit sa bahay, kaya
Yan, hanap
binibigay rin namin sa mga beneficiary.
oh, beneficiary.
Salamat po.
Yung mga senior citizen, single mom, yung hirap talaga sa buhay. Walang ibang hanap buhay.
Tas
Sa mahal na ng bigas ngayon.
Oo.
wala pang bana.
<laughs> Niloko ng boyfriend.
Grabe. <laughs> Pero salamat po.
Gusto mo mag-asawa?
<laughs>
Parang ayoko na po eh kasi para kasi
Baka
Magsabi ka lang kung gusto mo kasi ibibigay yun si Tatay Rogelio.
Rogelio Batas.
Si RB.
wag na po.
Baka sumama yun ngayong October sa mga kalingap of kay Kuya Bal.
Vlogger sa Kalingap. Kasama, kilala mo yun si RB.
Hindi na lang
<laughs>
siguro po. Gusto ko na lang na single mom ako.
Maganda na yan kasi matanda na, mga 85 years
Matanda.
Ayoko na sabi ko, ayaw.
old. O, ano na ang
Mag-alaga ka na
Ayaw, ewan ko lang sa anak ko.
isip nun?
<laughs> Yan,
Ano na
Kaya sabi niya,
asahan.
ang isip nun? Hindi na ano.
kaninang umaga nandito eh. Sabi niya, bugo daw kasi ako.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sinabihan ka na anak mo na bobo.
Kasi naloko ng lalaki.
Bakit daw?
Bakit daw ako niloko? Eh, siyempre, iniisip ko kasi noon na, ano, pag naghirap ka sa isang tao, meron kang mararating, eh, wala naman pala eh.
Na in love.
Hmm.
Naniniwala po kasi ako pag maghirap
Bigo na pag-ibig.
Lalo ka na din.
ka, opo.
Oo, na-depress yan.
Nagdadagdag ka tuloy ng ano, bubuhayin.
Tapos di pala siya.
Anong nga pala nangyari sa yung ano? Siyempre, nung nasa abroad ka dati, nagpapadala ka dito sa anak.
Oo, pero hindi pa pwede siya padalhan dahil ano, yung edad pa, underage pa siya.
Underage.
Tapos yung mama ko, pagpadalhan ko, ayaw naman niya.
Hmm.
Sabi ko, purpose ka naman ma, eh, nasa sayo naman purpose ko. Eh, bantayan mo yung anak ko, sabi niya, ay hindi talaga pwede, hindi ko na kaya yan. Tapos ngayon, eh, naghanap na ako ng ano, magpaglagyan ng anak ko. Tapos wala naman. Tapos nung bigla akong,
So, naisip mo ngayon mag-asawa?
hindi, bigla akong nag-flight. Wala akong mapag-anuhan. Iniwan ko muna yung anak ko dito sa kalipin ko. Tapos wala akong sinabi sa kanya na bantayan. Tapos yung dinala niya sa kamandag kung saan saan di. Ano, napugos kog padalag kwarta ba? Mutog hinay-hinay lang kay nagpalit man pug kog motor karaan para sa ilahang duha. Sus iya man ang gipabangga, di wa na ko katulog sa Saudi. Mutuin ko humanon sa nako ako ang 2 years contract diri kay syempre mabuhi naman kog naiba na, so mao to diri.
Contract.
Nawa na ko ni balik pagkakuan di ay pagkadagko sa baka mo na to. Tingala ko nagsige naman siya pamikil-pamikil bisag walay dahilan ba, tapos gikawat-kawat na niya ang hayop na mo ngano ba.
Dahil wala. Oh.
Oh,
Hinahanapan ka na niya ng mali.
So, oh.
oh, naghanap siya ng mali tapos di na niya ako papuntahin sa kanila, pati doon sa trabahoan niya hindi na, pinapahiya na niya ako doon.
Pero nung nasa abroad ka pa, sa kanya ka nagpapadala ng pera?
Noon.
Oo, kasi alam ko nandun sa kanya yung anak ko daw. Tapos nang kausapin ko siya, bakit ayaw niya ako kausapin? Di pinaasa na lang niya ako sa kapatid niya. Tapos dun na lang daw ako maghatid ng pera sa kapatid niya. Sabi ko, bakit naman dun sa kapatid niya? Hindi naman.
Ah, doon ka na nagpapadala sa kapatid niya.
Oo, tapos ngayon, sabi ng kapatid niya, mag-utang daw siya ng pera sa akin para pangkasilyas, yung CR ba?
Mm.
Kasi kawawa naman din yun sila, yung walang CR, walang tubig doon, ba't dadalhin doon ang anak ko? Wala namang tubig doon at CR. Di napugos kog padalag pag pera para pang CR. Pag uwi ko, walang CR. Di, eh, yung kapatid niya,
Eh, saan pala ano yung sila CR niya pala doon?
Ginamit lang yung pera mo.
oh, ginamit lang palang pera para pang asa.
Mm.
Nag-utang ng asa ba, pinapambayad doon. Tapos yun, yung
Mm.
Kawawa ka naman.
kapatid niya, sabi ko, di ba naghiwalay na tayo, ba't nandito ka pa sa bahay? Ayaw umalis kasi totoo daw siya, totoo ganyan. Tapos, nagustuhan ko naman kasi maano man sa baka, may hayop-hayop yung pala yun. Yun na yung pagdating ng malaki na yung baka na yun.
Pinagbili.
Pinagbili na niya. Tapos, wala na. Iniwan na niya ako kasi wala na siyang madaw-daw.
Wala ka
Bago
Wala na siyang
nang kawawa.
niya ako iniwan, inubusan mo na niya ako.
kuha-kuha sa'yo.
Ganun. Tapos, oh, hindi ko man masabi sa mga kapatid ko, sa mga ano, kasi malaki na ako eh.
Inubos yung pera mo.
Hindi ko man tumayo mag-isa. So, wala akong kakampi. Wala akong kakampi. Pero yung kapatid niya, kakampi sa kanya. Sinabihan na akong bagagnaong, bugo, ano.
Mm. Ah.
Tapos yun.
Yan na nangyari sa buhay niya.
Na inaaway ka na.
Inaaway na ako.
Pagkatapos ng pinadalan.
Kasi alam na nila, may motor na yung kapatid nila, mapag ano na, mapagkakita na rin nila, mapag, ano.
So, yan ang buhay ni
Yeah, yung mga kalingap, yan lang ano, buhay ni Abet. Kaya kawawa ang mga kalingap. Kaya yun ang ano namin, dinala namin ng pabigas ngayon ni Ma'am Marilyn Chang para maibsan man lang yung lungkot niya sa buhay.
Salamat po.
single mom. Sige. So,
So ayan mga kalingap, hindi naman kami magtagal, alis na kami. Kasi may hatiran pa kami. 4 na 5 kilong bigas kasi, 4 na sako ng tag 5 kilong bigas itong pinabigay
Salamat.
binigay ni
ni Ma'am Marilyn
Salamat.
Mama Marilyn Chang.
Chang. Ito yung pangalawa sa ating beneficiary na binibigyan natin ng pabigas ni Ma'am Marilyn Chang.
Pangalawa.
Maraming salamat nga pala sa pabigas ni Ma'am Marilyn Chang. May tao na naman tayo napasaya katulad ni Abet, isang dalagang ina, single mom, Oo, na wala na rin ano, yung anak niya
May natulungan. Dag.
Hanap buhay.
natigil sa pag-aaral dahil sa hirap ng buhay.
Opo.
Kaya eto, tuwang-tuwa siya mga kalingap.
Yes.
Maraming salamat.
Salamat po.
Mm.
Salamat, salamat ma'am.
Ah,
Naiyak ko tuloy.
ah, yan, naiyak na si Abet, naiyak na kasi ano, naisip niya yung buhay niya, nahirap talaga.
<laughs> Huwag kang umiyak. Naiyak na si... Oh, sige.
Hirap.
Oh, naloko siya.
Kaya mga kalingap, yun lang.
Mahirap na nga.
Maraming salamat.
Mahirap na nga, niloko pa.
God bless.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Lahat sila Team Kalingap, di kanya pababayaan. Kay rami ng natulungan, matatanda at mga bata. Balmatubang, balmatubang, karamay ng kabataan. Team Kalingap.